Isang high school sa Biñan, sabay-sabay na nasaniban ng mga estudyante. Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, My name is Freya, 28 years old. I am a CPA, but on the side, I am an occult and paranormal enthusiast. Back in my university days, meron kaming occult club under sa guise of literature club. Very few lang kami, as we jokingly say, few elite. LOL. I also have an active sixth sense. Nakakita din ako but not as common sa mga fully open. That said, I have lots of tales to tell, so watch out. But my curiosity of paranormal started when I was in elementary pa lang, which is also what I will share today. Sa mga taga-Biñan, most likely alam niyo ito, lalo na sa mga high school noong 2003 to 4. I'll just leave the school name blank, pero year 2003 or 2004 yata to nangyari. There's a public school as sa Biñan na relatively new at that time na tipong dalawa pa lang ang building. Classrooms ng first and second year while yung third and fourth year ay nasa court lang ang room. Undeveloped pa ang lugar. Just picture it na nasa paligid nung dalawang buildings ng first and second ay talahiban at mga matatandang puno. I remember Friday ito nangyari. Nasa elementary pa lang ako nito. Yung kuya ko naman ay second year na nabanggit na high school. Kaya nagtaka kami ni mama na tanghali pa lang nasa bahay na siya. 5 p.m. kasi dapat ang uwian niya. Yung itsura ni kuya pawis na pawis at takot na takot. Ma, nasaniban ng buong school. Hindi ko pa yan gaanong naintindihan ng bata ko. But to put it in a simple words, nung umaga ng Friday na yon, sabay-sabay galing sa iba't ibang classroom, maraming student ang bigla na lang hinimatay. Halos kada classroom, may dalawa o tatlong students na nakaranas. Nung nagkamalay ang mga ito, bigla na lang umiyak ng malakas at hindi makausap ng maayos. Hanggang sa nagsimulang magsisigaw at magwala. Take note, karamihan sa mga ito ay first and second year ha.
Mga maliliit at payat, lalo na yung mga girls. Pero nagagawa nilang ihagis yung armchair na gawa sa bakal at kahoy. Hindi rin sila maawat ng teachers at kahit teachers ay takot na takot na. Umiiyak na rin yung mga takot na estudyante. Dahil nga hindi nila maawat yung mga sinasaniban, pinabayaan na lang nila. Hindi naman kasi nananakit ang mga ito pag hinahayaan lang. Pero ang creepy kasi bumubuhos ang luha, nanlilisik ang mga mata, pero tumatawa. Hanggang sa napilitan ng school na magsuspend na ng klase at pauwi ng mga estudyante. Kahit tanghali pa lang. Nagpatawag naman ng priest ang principal para mag-pray over. Tinawagan din ng mga parents ng mga batang sinaniban. Natapos naman ang insidente ng walang seryosong nasaktan pero lahat sila takot na takot pumasok sa sumunod na Lunes. Kaya maraming absent. Pati yung mga teachers nila kaya nagkaroon ng pagkakataon makapagkwentuhan. Ang mga sinabing dahilan ay yung matandang puno malapit sa pader ng school kung saan tumatalon yung mga nagka-cutting classes. Apparently, meron daw doong mga students na nagiinuman sa may puno and they trashed the place dahil sa kalasingan. Ang sabi, may entity maligno na nakatira sa puno na nagambala. Ayan kasi. Kayo, sa mga students, no, pumapasok kayo sa school para mag-aral, di ba? Hindi kayo pumapasok sa school para mag-inom. No, hindi kayo nakaka-cool, no? Mga batang to. Nagalit yun. Well, back to the story. Ang sabi, may entity maligno na nakatira sa puno na nagambala. At since yung building ng first and second year ang malapit dito, sila ang naka-experience ng galit at paghihiganti nito. Anyway, nung pag-uwi ni kuya sa bahay, ako naman biglang nagkasakit. Ang naalala ko nun ay binabangungot ako. May entity na sobrang itim na hindi mo makita ang features except sa mata na kulay dilaw. Matangkad din ito at abot ang ulo sa kisame. Then nang manumbalik ang lakas ko, kwento ni kuya na nasaniban din ako at dinala sa simbahan para may paggamot.
Doon ko na nalamang active ang sixth sense ko. Hanggang dito na lang for now. But like I said, I have lots of tale to tell. If you like it and when I have a time, magsishare ako ulit. From Freya the Goddess. Mga ka-Spooky File, kung biglang nagkaroon ng mass possession sa school nyo, tatakbo ba kayo palabas? O haharapin nyo ito? Ewan ko lang ha, pero yung ibang mga boys dyan, tuwang-tuwa yan pag mayroong ganyan. Kasi cutting na naman! Absent na naman! Let's go! Computer shop! Te, joke lang. I-comment nyo sa baba ang sagot nyo. Huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam ng kwentong ito. At syempre subscribe para updated kayo para sa mga susunod pang nakakakilabot na kwento. And again, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>